Pagkaraang kausapin ng investigador, pinuntahan na ni Greyson ang mansyon ng mga Garcia. Nag-aalala si Greyson kay Savannah. Biyente lang si Savannah, tahimik at walang kaibigan. Laging nagkukulong sa kwarto. Walang malay sa mundong magulo at marumi ang dalaga ni Arceo. Ang kasalanan ni Arceo, ang sobrang pag-iingat dito at pagmamahal. Kahit na nga siya na kaibigan nito hindi makalapit sa dalaga. Not my only daughter, Greyson. Nakangiti pero bakas niyang may takot na biro ni Arceo. Kilala kita pagdating sa babae at ayokong lumuha sa iyo ang aking anak. Hindi ako cradle snatcher, Arceo. Hindi ko balak ligawan ang anak mo. At isa pa, wala pa sa loob ko ang sumeryoso sa pag-ibig. Naririnig ni Savannah ang usapan nila at sinadya niyang iparinig rito ang usapan nila para huwag mailang sa kanya ang dalaga. Dahil tuwing dadalaw siya kay Arceo, parang nakakakita ng isang taong may ketong si Savannah. Mabilis itong iiwas at hindi nalalabas ng kwarto upang makausap man lang niya. Inaamin niyang mas bata si Savannah sa kanya at 12 years ang tanda niya rito. Pero hindi naman iyon halata dahil maingat siya sa katawan niya at mukha siyang 25 lang. Hindi dapat mailang si Savannah sa kanya. Gusto niyang magkalapit sila ng dalaga. Gusto niya ito at unang kita pa lang niya ay parang gusto na niyang ikulong sa mga palad niya ang inosenteng mukha nito. Gusto niyang ariin si Savannah, ang mapupulang labi nito, ang matangos na ilong, ang kulay abong mga mata na minana ni Savannah sa Italianang asawa ni Arceo. Napakaganda ni Savannah sa paningin niya, napakalinis, napaka-inosente. At ito ang klase ng babaeng gusto niyang mapangasawa. Dahil alam niyang ni dulo ng daliri ay hindi pa nakahawakan ng kahit sino. Kahit na nga ng mukhang hitong anak ni Cleo. Namula ang mukha ni Greyson sa galit nang maalala si Briggs. Diskumpiyado siya sa car nito. Mukhang hindi gagawa ng matino. Huwag na huwag lang itong masasaling si Savannah at baka manghiram ito ng mukha sa aso. Akin si Savannah, sa loob-loob ni Greyson. Kung magagawa ko lamang na takpan siya ng belo, mula ulo hanggang paa ay ginawa ko na. Hindi ako makakapayag na madungisan siya. Lalo pa siguro ang mapunta siya sa iba. Sinapit ni Greyson ang mansyon ng mga Garcia. Maingay na ipinarada ang kotseng dala sa harapan. Pagkuway pabalibag na isinara pa ang pinto niyon ng umibis. Ibig ni Greyson na mabulabog ang mga taong nasa loob ng bahay. Gusto niyang marinig siya. At nagtagumpay naman siya dahil narinig ni Cleo ang pagdating nila. Actually, natanaw siya nito sa bintana ng ikalawang palapag ng bahay. Kaya nagmamadali itong bumaba at siya na rin nagbukas ng main door. Anong kailangan mo? Matapang na tanong ni Cleo sa kanya. Wala dito si Savannah. Kasama siya ni Briggs. Biglang umarko ang kilay ni Greyson. Inunahan siya ni Cleo.
Saan sila nagpunta? Tanong niya sa babae. Ang alam ko hindi basta-basta sumasama si Savannah kung kani-kanino. Biglang nanlaki ang butas ng ilong ni Cleo. Agad naghaba ang ligid. Talagang hindi siya kung kani-kanino sumasama. Kay Briggs lang. Dahil si Briggs ay anak ko. Kumurap-kurap ang pilik mata ni Cleo. Parang naiilang ito sa pagsasabing anak si Briggs. Pagkuwa'y muling nagtaray. Ngayon kung wala ka ng kailangan, may gagawin pa ako. Walang sabi-sabing tinalikuran siya ni Cleo. Nangingitngit ang loob nito. Simula pa lang nang makilala siya nito, ay mabigat na ang dugo nito sa kanya. Iginala niya ang tingin sa harapan ng bahay. Tahimik iyon, parang walang tao sa loob. Minasdan niya ang mga kurtina sa bintana at baka sumungaw roon si Savannah. Pero namitig na ang leeg niya sa pagtingala ay wala pa rin Savannah nahahawi sa mga nakatabing roong kurtina. Huminga ng malalim si Greyson. Savannah, Savannah. Sa loob-loob ni Greyson, kapag nakuha kita hindi na kita pakakawalan pa. Bigong sumakay si Greyson sa kotse at noon naman narinig ng kagigising lang na si Savannah ang nagre-rebolusyon na makina ng kotse nito. Bumalikwas si Savannah sa kama at naabutan pa niya ang pag-alis ng kotse ni Greyson. Greyson, ulat niya. Biglang bumukas ang pintuan ng kwarto niya. Napakislot siya. Gising ka na pala, sabi ni Cleo sa kanya. Blanko ang mukha nito at may dalang baso ng gatas sa kanya. O, inumin mo ito para ma-relax kang lalo. Nagpaluto ako ng masarap na hapunan kay Belen para ipasok dito mamaya. Dito ka na kumain sa kwarto mo para tuloy-tuloy ang... Si Greyson, hindi ba si Greyson ang dumating na iyon, Tita Cleo? Umupo si Cleo sa tabi ng kama niya. Si Greyson nga, at ewan ko ba kung ano pa ang ipinupunta-punta ng lalaking iyan dito. Patay na naman si Arceo. Dapat ay manahimik na rin siya. Tita Cleo! Nagulat siya sa tinura ng babae. Ngumisi naman ito. O hindi ba tama naman ako? Ano pa ba ang interest niya dito sa mansyon Savannah? Alam ko namang hindi mo siya gusto kahit magkandarapa pa siya sa'yo. Nilaro ng daliri ni Cleo ang borda ng cover ng kama. Ang hirap sa lalaking iyan. Masyadong makapal ang mukha. Namilog ang mata niya. Parang hindi niya gusto ang biglang pakikialam ni Cleo sa buhay niya. Hindi ito dating ginagawa ni Cleo nang nabubuhay pa ang daddy niya. Gusto niya lang siguro akong bisitahin, Tita Cleo, at wala namang masama roon. Kahit ipagpalagay pa natin hindi ko siya gusto. Nagpanting agad ang tenga ni Cleo. Ako ang magsasabi kung sino lang ang pwedeng bumisita sa iyo, Savannah. Mula sa araw na ito, ako na ang masusunod sa bahay na ito. Napamaang si Savannah. Tama ba ang salitang naririnig niya? At sino ka? Inis na tanong niya. Ano ang karapatan mong pakialaman ang buhay ko? Asawa ka lang ni daddy ko, Tita Cleo. Baka nakakalimutan mong asawa ka lang at anak ako. Natigilan si Cleo. Hindi niya akalaing ang tatahi-tahimik na anak ni Arceo ay may boses. Tumayo si Cleo. Kuyom ang mga palad. Pasalamat pa ka nga at naging anak ka ni Arceo. Dahil kung naging anak lang kita, kanina ko pa pinadugo ang bibig mo.
Tumalikod si Cleo at tigalgal si Savannah sa inasal ni Cleo sa harapan niya. Batid niyang may pagkaprangka at may kartarahan si Cleo, pero hindi niya akalaing bukod roon ay may natatago itong sungay sa noo. Tumigil si Cleo sa may pinto. Sige, magpahinga ka na. Ayokong pagurin ka dahil baka maging kasalanan ko pa kung ano man ang mangyari sa'yo. Biglang ngumisi sa kanya ang madrasta. Ayokong magalit sa akin si Brix, Savannah. Baka sabihin niya sa akin, pinababayaan kita. Napamang si Savannah. Biglang umasim ang mukha. Si Brix at bakit? Ano rin ba ang pakialam ni Brix sa kanya? Sino ba si Brix sa buhay niya? Nahihibang na yata ang Tita Cleo niya. O baka tamang sabihin nahihibang na ang mag-ina. Nagpupuyo sa loob na ibinato niya ang unan sa pinto. Hindi na nga lang tinamaan si Cleo dahil nakatalilis na ito. Pagkuway nakapasalampak siya sa kama. Nauwi sa pagkabalisa ang inis niya. Kinakabahan siya. Dama niyang may hinahabing kalokohan ang mag-ina. Kung wala, hindi siya pahahagingan ni Cleo ng ganun. Pero nang ano nga ba ang kahulugan noon? Kailangang lakasan niya ang loob niya. Iyon ang pumasok sa isip ni Savannah. Ngayong patay na ang daddy niya, wala nang poprotekta sa kanya. Wala nang nagsisilbing armor niya. At sa malas ngayon lang nabubuksan ang kanyang isip at mga mata. Si Cleo at Briggs, totoong matagal na niyang kasakasama sa bahay ang mga ito. Pero ngayon lang niya na-realize na wala siyang alam sa mga pagkatao nito. Sino nga ba ang mga ito? Nagmamadaling lumabas ng kwarto niya si Savannah. Hinanap ang mga tao sa loob ng bahay nila pero hindi niya nakita. Si Belen at Mang Romy ang nadungawan niya sa labas. Pero mabilis na naghiwalay ang mag-asawa nang mahuli niya nagchichismisan. Mang Romy, may appointment ba kayo kay Tita Cleo bukas? Lapit niya sa driver na mabilis na humawak ng feather duster. Abay wala, Ma'am Savannah. Natatarantang sagot nito. Pero pinapagpagan ko na rin po ng alikabok ang kotse. Baka sakaling bigla pong umalis si Mang Cleo. Natahimik siya saglit. Tayo ang aalis bukas. Gusto kong dumalaw sa puntod ni Daddy. Sabi niya. Sabihin niyo kay Tita Cleo, huwag niyang gagamitin ang kotse namin. Natigilan si Mang Romy. Napatingin sa sambakol niyang mukha. Hindi sanay ang driver na makita siyang nakasimangot. Lalong hindi ito sanay na marinig siyang nagdadamot. Ngayon lang yata nagkaroon ng pangil ang anak ni Arceo. Biglang nangiti si Mang Romy. O sige ma'am, sasabihin ko po kay Ma'am Cleo eh. Meron po ba kayong kailangan? Umiling siya. Umaliwalas ng itsura. Wala na ho, iyon lang. Tumalikod na siya at pumasok sa kanyang kwarto. Kinagabihan ay sa kwarto nga siya naghapunan. Pinasukan siya ni Belen ng pagkain at magana naman siyang kumain para mawala ang pananamlay niya. Itinanong niya kay Belen ang Tita Cleo niya pero ang sabi nito'y tulog na. Sumunod niyang itinanong si Briggs pero ilang-iling lang ang naging sagot ng katulong.
Pagkuwa'y nagdadali-madali ng sinamsam ni Belen ang kinana niya. Parang nagmamadali itong makalabas ng kwarto niya. Parang natatakot na mausisa siya. Nailing na lang siya. Hindi naman siya interesado sa pinagchichismisan ng katulong at asawa nito kanina. Kahit pa naulinigan niyang tungkol iyon kay Cleo at sa anak nitong si Briggs. Wala siyang pakialam sa mag-ina. Kaya lang naman niya tinatanong kung nasaan ang mga ito dahil gusto niyang pagsabihan. Nakalimutan yata kasi agad ng mag-ina na higit ang karapatan niya sa bahay. Kung maipagbibili ang mansyon na sinisiguro naman niyang hindi mangyayari, ang ikaapat na parte lang ang mapupunta kay Cleo. Kung hindi maipagbibili, pwedeng manatili doon ang mag-ina o maaaring paalisin niya kung magiging iritasyon sa kanya. Kaya huwag silang magkakamaling panghimasukan ng buhay ko sa loob-loob niya dahil palalayasin ko sila.